Ito po yung mga dala nila na pagkain mga kalando para salu-saluhan sa lahat. Ito yung sarap yung kainan mga kalando. Daming pagkain dito oh, mga kalando.
To agluhas to. Ang tanaw to kuan.
Kasi nagkatay kami ng sigbin.
Diyos ko, Ginoo.
Kaya hindi maubos yung ulam namin.
Nam kuno aning tabok. Kanang ko mga buangon man kuno na.
Inuman tayo ng tuba mga kalando. Oh, naginuman sila ng tuba.
Apila rin isa, apila rin isa. Apila rin, apila rin.
Oh. Ito.
Ito, naya mo ang kuno.
Kasi umuulan dito ngayon. Yan oh. Umuulan. Ganito sa probinsya. Yan, naginuman ng tuba. Ito yung iinumin dito, tuba. Coconut wine. Ito po yung tindahan ni mama dito. Sarap yung tuba, oh, matamis.
Bato dagko kayo.
Tamis yung tuba.
Klase-klase na bato niya.
Kapag ko to.
Nag-aantay kami mga kalando. May inaabangan kami kasi may pumunta ngayon dito.
Pareha na to kuan, pila ka bugto ko 15.
May pupunta ngayon dito. Dahil yung kapatid natin na babae. Yan si mama oh. Ma, pamalayan ni mong anak babae. Nag-aantay kami dito mga kalando kasi yung kapatid nating babae, kung sa Bisaya pa pamalayan, pamanhikan, o sa Bisaya pa pamalayan yung kapatid nating babae. So kaya nag-aantay kami ngayon dito na dumating dito yung tatay at saka nanay sa jowa ng aking kapatid. Dito na sila mga kalando. Sige, sige. Diyan sa loob oh, yung kapatid ng babae nagtatago. Yan si mama. Ito po yung nobyo ng kapatid natin oh. Pumasok na. Dong. Ito yung tatay niya, yung nakapula. Ah, ito yung kapatid kong babae oh. Lumabas na. Gusto niyang mag-asawa, di suportahan natin para malaman niya kung gaano ka hirap yung mag-asawa. Desisyon niya kasi yan mga kalando. Yan o, isang container na tuba. Sana kol, tuba na kol?
Kuan ang gidala diha. Ato nang tabangag kaon dili na nato dugayon ang istorya.
Japon. Dawaton gyapon na.
Maring imo ang sa imong kasulti.
Ako mahilbis kasal-kasal. <laughs> Kuan mo na si Tisa, may 17. Unsang kuan na nato na ikuan na sila. Karong sunod tuig, October 24 man na siya mag 18. Sunod tuig. Eh, unsa may kuan nato ana?
Kana sila ato ra na sila ipakasal pero karong sunod tuig ang manghod ni Jan Jan kasal man gud sila karong Mayo. Dayon dili po na tuig.
Ah, magdunga ma.
Ad.
Kuan na pod.
Kaman lag.
Sa sunod puhon,
Tuig.
bawaan na po ni ano sa
Magyayong Magdumanon, magyayong.
kasal.
Layo no.
Lagi lain man.
Yabang pa na mayo. Magyayong.
Sunod man pud itong manghod ni Jan Jan, si Maymay. Sa inyong istorya mo kuan jud sa ko. Panahon na gyud ang timing gyud nga mahuman naman ang kasal iyang magulang, pwede na sa sunod tuig.
Wala siya.
Mga karong Mayo ninyo ipakasal sila pod.
Mamay na sila.
Sa man ay muasay, tinuod na lagi na say. O ano gyud ay mahayay. Sakto naman sa edad ni si Juan, pila edad nimo? Dong. 31.
Ay, tago di ana sa diari oh, dong kuan dyan dyan.
Ikaw gyud mo magdala na niya kay manghod man kay na nimo siya. Ikaw may magulang.
Di na away-away, di lang di na pa.
Ikaw gyud mag-adjust kay manghod man nimo na.
Magulang man ka.
Kaistorya po niya maring, kaistorya po na akong what ako may mga anak god atong una.
Na sila.
Di ka na ko advice ra mo na kay kabalo ko manghod ko na.
Advice pod.
Manghod kinamanghuran din. Bata pa pud siya edad ba. Kana siya kay bata pag edad, bata kabalo mag-usob-usob na iyang kinaiya niya.
Okay,
Ikaw magsakto naman ka sa edad.
Ikaw na mo dala.
Oh, ikaw gyud mo dala niya.
oh, ikaw yung dala sa imong asawa.
Ug unsay mga problema sabutan ra gud kay inanam gyud ang magtiayon. Sinabtanay ra gyud.
Sinagtanay.
O kinsa kung kuan, kalayo, ay sa kalayo pa, kung siga, at na
Kinahanglan sabton gyud nimo siya kay manghod man nimo siya.
Kuan.
po mo na palungon.
No jud.
Paubos jud ka.
Na kaming duha. Ah, maglalis ay igor man pod.
Kami igoro man gyud mi sa kuha ninyo kay kamo may nagkasinabot.
Magyaw-yaw na siya ako di puminaw. Aron dili magkadako ba.
Di pud mi moingon nga dili mi gusto nga mo kuan nga di mi mosugot. Kamo may nagkasinabot di. Ay kamo may pangutanon nga.
Inyong problema kamo ra may
Oh.
Oh.
masulbad.
Oh.
Ang kami.
Kamo may magsabot-sabot, alag-alag may mag ma ana si kuan dili pa ana.
<laughs>
<laughs> Ala listen pod mi og mo <laughs> ana. May bawa na hinuon.
Imbis imong
Wala na pong
<laughs> Imbis
gitaguan.
ituban nimo.
taguan.
Wala na
Naong Okay naman hinuon.
Riha man tang minyo.
Oh.
Na may ingon ana nga ug dili pa na mo mga mangaway man.
Mangaway.
Oh,
Kaana na mo kugi daw pasagalon.
<laughs> Oy, pasuko-suko din, pre.
Dili ko din magpasuko.
Oh, dili. Pero siya maring masuko raman. Mailan na kay abtik ayo.
Kuha eh galon do kabuk pa, gulpiyon pa.
<laughs> Dili pa man kakarong tuiga gyud.
Oh, sa sunod.
Sa sunod tuig. Sure na nga sunod tuig.
Sure na.
Kay naman si anak mahing kaslon rong Mayo.
O lagi kay dili man rong tuiga. Sunod tuig may ilang giingon. Unsa man kuha na sa sunod tuig kanang isang bulana may nana ba?
Dili sa kukumusaan sa bulan.
Bata pa man ko 17 mag 18 pa rong sunod tuig. Ya gusto nilang mama unta karong sunod tuig kay mag 18 pwede na siya kaslon. Ya naman kamoy kuan rong oh.
Lain man ang magdayon.
So adto na pud siya sa mag 19. Dayon anang
Dili po makauli sila nga ayan ana.
Oh, anang tuiga unsang bulana?
Dili sa po kumusaad kung sa bulan na at least nga kanang Tuiga na gyud niya.
Tuiga.
May buwan na po ninyo og naa mi andam. Nara man po ni siya.
Ah, pugyan mi si kuan, ah, sa ngalan mo dong, Jan Jan, Jan Jan. Pugyan mi si Jan Jan og kuan, daghan man nig baboy. <laughs> Igo pa mo taas-taas ang bangkel si mong baboy. <laughs>
Yan ikaw po kisa.
Sakto ra po na kanang mas may po nang moabot nag
Sa balay. Taha dito. Ay nakataha.
Kay basing inig tungtong nimo sa 19 imong edad ti sa mingon na po na kag di na ka lang mo dayon.
Ug na yung bukas din ako usin.
Kay isa ikaw paminaw say kay bat kuan pa ba kag kuan.
Kay imo ha, murag binata pa daw na imo ha. Tarungan na imo ang desisyon nimo kay
Na yung bukas pag
kanang minyo di man na ingon nga kuan ang contest, di man na dinalian. Oh, di man na tiyaw-tiyaw na. Aw kana siya gitambagan na man gyud na siya namo nga mo na pero
Sa maring sa kuan gyud ang sa ako gyung mga anak nga dili gyud unta siya gusto nga magminyo og sayo
Kay eskwela pa man gud unta siya.
Ayan.
Siya gyud niingon.
Kanang Kanang pag-eskwela para ra man tanan niya.
Sa unsa mo mag mo ka mo maginikanan di jud mo ka mo kana ko lisod man gud po na nato kanang ilaha man ang desisyon gud.
Doon sa kabakid bugas, kamo na bahala sa panakot ug ulingon. Mura na. Tulo ka buok baboy, tapos kabakid bugas. Yun, panakot ug ilim no kamo na.
Nakakabag sa tabi, ano ka baboy yan sa kabakid bugas.
Ano sa kabakid na ka sa bukatan mo. Posible og duha ka bakid. Sa unang pagkaon.
Doon na kapsa. Bugas.
Ha.
50 kilos na lang ka.
Okay na, di bisa ko timbangan na na. Mao na. Pero kapsa bugas.
O dyan. Ang tulo ka buok baboy.
Di na po niya nga bugat.
Ay si Jan nga sa pag-upat. <laughs>
Pwede pa dugang.
Mo naman ka to.
Uy.
Sila bang mama niyo?
Itong hulaman imong kusina.
Ah, si Kwan. Pari anak sila ari nay.
Nay.
Well.
Atong hulaman imong kusina.
Mama.
Noy.
Uli ra pod.
Mari.
Ha?
Pagkuan mo.
Uli ra pod.
Ay, kuan.
Aw.
Paghalad
Hulman.
Maraming tao ngayon dito sa bahay namin, mga kalando. Kasi yung kapatid kong babae ngayong araw pinapamanhikan siya, sa Bisaya pa pamalayan. Ito pala yung bahay ng mama ko. Dito tayo ngayon. Yan o, daming, daming tsinila sa labas oh. Yan, kahit maliit yung bahay o simpleng bahay lang, mga kalando, welcome lahat yung mga tao pag pumunta dito. Pasok tayo dito sa loob. Kita natin dito sa loob.
Ako di mo ko mandaran ko.
Excuse.
May di hata plano.
Yan, maraming mga bisita dito. Ito mga bisita.
Hata plano ko na magluto ko mandar ko. Maglisod man ko.
Tapos dito naglaro din sila oh.
Eh mandar nga magluto kay
Dito, mga kalando. Pagkatapos ng kwentuhan, yan, dito nakahanda na yung pagkain para yung mga bisita kumakain. Ito po yung pagkain dito. Yan, nandito pa sa loob. Ito po yung nanay ng kanyang nobyo, ng aking kapatid.
Kay.
Yan, ito pala yung kapatid ko. Yan, ito yung kapatid kong babae. Ito yung nobyo niya, oh, si Jan Jan. Pamanhikan si yung kapatid ko sa Bisaya pag ipamalayan ni Jan Jan, yung kapatid ko. Oh, kasi gusto na niyang mag-asawa. Sige. Ito po yung mga dala nila na pagkain, mga kalando, para salu-saluhan sa lahat. Yan. Sinong nakarelate dyan sa probinsya, ganito yung mga pangyayari sa probinsya pag may pamanhikan. Ito po yung mga ulam na dala nila. Galing malayo pa to yung pinanggalingan nila. Mga siguro nasa mga 2 oras, no? Yung pagpunta dito, pagbiyahe.
Hapit magtulo ka oras.
Mga siguro mga 3 oras, mga kalando, bago sila nakarating dito sa bahay namin. Yan po yung mga ulam na dala nila. At saka ito kanin.
Ay, are mo are. Ay, na plato. Pag basi ato.
Dito tayo. Kita natin dito.
Ganyan yung simpleng simpleng celebration sa pamanhikan sa probinsya, mga kalando. Yan, nag-asawa na yung kapatid nating babae. Oh, may anak agad oh. Oh, may anak na sila agad, mga kalando. <laughs> Pamangkin pala natin yan, mga kalando. Yan, ito, kumakain na sila oh. Kumakain na yung mga bisita natin. Ito yung sarap yung kainan, mga kalando. Okay, kain.
Silang kuan imong sakop. Oh, mga
Okay.
Long kay kung dako.
No, ma. Masaya ka, ma?
Oo.
Masaya ka nag-asawa na yung ano mo? Yung anak mong babae. Wala kayong magagawa kasi yan naman yung ano nila, decision.
Desisyon.
Oh. Kaya sinusuportahan na lang namin, mga kalando, yung desisyon niya.
Ah, tara.
Sila da umur ko lang mga
Ito yung lalaki. Ano na po to siya? 31 years old itong babae, mag-18 pa to yung kapatid kong babae, mga kalando.
Ari, ari, ari.
Sige na, di. Di. Ikaw na ito, di.
Ah, dari Ano ba kay natin? Ha?
Ikaw na. Yan, kain tayo, mga kalando. Kain tayo, kain. Ha, si nanay, oh. Nay, kain, nay. Coke, nay, oh. Imong ba na? Aman ron. May dala. Daming pagkain dito, oh, mga kalando, oh.
Tuag to. Tan atog kuan.
Kasi nagkatay kami ng sigbin.
Diyos ko Ginoo.
Kaya hindi maubos yung ulam namin.
Sige,
Pag pumunta kayo dito sa probinsya, dito lang kayo makatikim ng sigbin.
Uy, ayo, ulaw.
Nay, no?
Kita dahil sigbin.
<laughs> Daming ulam, oh.